오 땡겨. 찹스테이크. 아 찹. 오. 원투 틴. 룸나 셰프. 룸메라서 어노놈 그릴. 아이 디 막가다. 자, 조금만 빨리요. 그거 앞으로. 너 치킨. 오. Mainit, ah! oi. <laughs> Ang nila. Uh, good. <laughs> Very good. Ang kamote naman to, guys. Kamote nga. Kamote nga. Lang. Kamote, kamote, talaga. kamote talaga. Edible ba to? Hindi. Ay, balat. Ni... Parang may asukal, guys. Sarap. Ito naman. Parang pastanya siya. Pastanya talaga. Mm, parang... Mainit. Pastanya na pastanya <laughs> Hindi ako pa dito. Kamote. Amote, amote. Compress. Pronto. Um, hmm. Sigeyop. Ay! Ha ba 'long ano ni Nana? Squid tayo. Parang susok. Di baka wala matira sa isa. Okay, malambot pala. Malambot sobra. 10,000. Squid. I want to have a. Drop, guys. All drop. Hmm?